Samantala, sa iba pang mga balita, napako naman sa one point seven percent ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng produkto at serbisyo sa bansa sa magkasunod na buwan ng Setyembre at Oktubre.
Hello sir, parang sir.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, sumipa man ang singil sa kuryente, bumagsak naman ang presyuhan ng mga karne at gulay sa merkado. Ang iba pang nilalaman ng report, tinutukan ni Dustin Bayog.
Nananatili ang inflation rate o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Oktubre kung ikukumpara sa sinundan nitong buwan. Base sa anunsyo ng Philippine Statistics Authority o P S A, nakapagtala ang bansa na one point seven percent inflation rate, nakapareho sa naitala noong buwan ng Setyembre. Pangunahing nakaambag dito ay ang presyo ng pabahay, tubig, kuryente at langis, kung saan kuryente ang nakapagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo na umakyat sa four point one percent inflation mula sa dating one point two percent. Sa kabila naman ng pagtaas ng presyo sa isda, kinakita ng P S A na pagbaba o mabagal na pagtaas ng presyo ang ilang mga pagkain sa mesa ni Juan. Partikular dito ang pagbaba ng presyo sa karne ng baboy, itlog at mga gulay tulad ng repolyo na mababatid na nagtala ng pinakamataas na inflation noong Setyembre at iba pang ready-made products tulad ng luya. Kaugnay nito, patuloy din ang pagbaba ng presyo ng bigas at mais kung saan mas bumilis noong Oktubre ang pagbaba nito sa negative seventeen point zero percent at negative eight point one percent. Samantala, ngayong nalalapit na holiday season, nakakakita ng banta sa paggalaw ng presyo ang P S A sa transport basket, partikular sa langis. Gayun din ang presyo sa ilang pagkain gaya ng isda at gulay, bunsod na nararanasang bagyo, partikular pananalasa ni Bagyong Tino sa Visayas at Palawan. Sa kabuuan, one point seven percent ang inflation rate average ng bansa, dalawang buwan bago matapos ang taong twenty twenty-five. Para sa M B C T V Network News, ito si Dustin Bayog ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.